Dahil malakas ang ulan, masama ang panahon, kakain kami. Ngayon, meron akong gusto kasi, yung bagong sumisikat na ramen nan daw dyan sa Tomas Morato. Sobrang sumikat yung ramen house na yan. Alam niyo kung bakit? Kasi, parang authentic ramen siya eh. Pero pag kinumpara mo siya dun sa mga ramen talaga na mga, sa mga Japanese restaurants, sobrang mura niya. Kaya dinudumog daw ng mga tao itong ano na to, ramen na na to. Kaya pupunta natin, susubukan natin kung talagang legit na ramen ba yan. Kasama ko si Marlon, Jepoy, Tasho,
At si Swaswa, yes wa!
at si Suwaso na hindi nagpapakita ng mukha. Lagi nakaganon siya oh, sa mga pictures. Parang walang mukhang maiharap sa tao. <laughs>
Ay, bakit wala?
Huh? Ba't wala? Hala siya.
Eh, ramen. Ano yung nakalagay?
Tanungin na, bababa ako. Nasaan yung ramenan? Saglit lang. Kuya, nasaan yung ramenan dito? Kasi ang sabi kasi dito nakatayo yung dati, ba't kayo lumipat doon?
Clearing ba? Clearing. Bawal na daw ang mga kiyo- kiosk, ganun. Lumipat kami sa ano?
Ay, doon.
Sa savourmanila Food Plaza.
Ah, okay. Maraming salamat.
Told you, nandun.
Oo, oh, nandun sila.
So, lilipat tayo ngayon ng Savor kasi doon na sila.
Kaso, ang Savor ay hanggang twelve lang.
Ito na, no? Ayun na.
Para nakikita ko na at naamoy ko na ang ating ramen.
Ang lakas maka-impluwensya ni Kong, no? Cong T V.
Oo.
Sabay-sabay ito. Isa, dalawa, tatlo. Ramen! <laughs> Isa, isa pa, isa.
Isa pa, ulit.
Ramen! Welcome to savourmanila!
Parang napaaga yata tayo ng punta dito, Kuya Mac, ah.
Ang sabi, alas sais daw bubukas eh. Ang aga natin, five fifteen pa lang.
Oo nga.
Parang hindi kakayanin ng gutom ko yung pag-aantay ah. Kuya, anong oras ba nagbubukas to? Alas sais.
Opo, mga alas sais po ngayon.
Kasi medyo nagugutom na ako. Wala bang tira-tira dyan na pwede natin tirahin muna?
Wala pa po eh.
Ha? Yung mga tira-tira kagabi. Di ba mga pinagsalinan nyo ng mga natirang pagkain? Wala ba?
Wala po.
Ba't nga ba kayo lumipat, sir? Kasi ang alam ko, doon kayo sa may Tomas Morato, ba't doon kayo lumipat?
Medyo may nagka-problema sir eh. Medyo na ano, reklamo.
Ayun, napadaan kasi kami doon dati, sobrang haba ng pila, no?
Yes sir. Kahit
Dahil din siguro doon, no, na, nabablock nyo na yung mga ibang establishments doon eh.
ayun nga, yun nga po sir. Yun yung nirereklamo nila kasi naharangan sila.
Kasi nakita ko kasi sa Balitang K, nandun si Negi. Nag-guest doon sa Balitang K na yun, at kung hindi siya nag-guest doon, malamang nandun pa kayo.
Tama.
Pwede siya. Pantawid gutom na rin to, pre.
Mukhang masarap nga talaga yung ramen dito, Kuya Mac.
Wala pa rin, pre. Tagal pa rin.
Bakla!
Kinain mo talaga?
Mm. Kaya feeling ko ang sekreto ng ramen na to. Dito. Ito yung mga secret ingredients nila. Ito yung patago na hinahalo <laughs> ng cook sa mga ramen kaya nagiging mabenta tong ramen.
Naaamoy mo na ba ang naaamoy ko?
Naamoy ko pre, amoy sapatos.
Vlog pala sir eh.
Hawker Street, Hawker Street. Ngayon may issue tayo dito. Nagtitinda kayo ng ramen, di ba? Nakita ko, <laughs> lumipat yung, <laughs> yung ramen dyan na bago, di ba?
Sir. Ah, uh,
Ano ngayon ang masasabi mo? <laughs>
Ah, uh, mukhang masarap eh. Hindi ko pa natatry. Susubukan ko mamaya. Makikipila ko dyan, sir.
So, madali, sa madaling salita, hindi ka loyal sa produkto mo.
Titikman ko lang, sir, para mapag-compare namin.
<laughs> Titikman mo lang. Kasi doon ako galing kanina. Dahil sa sobrang gutom ko, napapitas ako doon sa dahon. Yung mga halaman doon sa tabi-tabi.
Oh.
Doon ko na medyo nalaman ko doon na doon nila kinukuha yung mga ingredients nila. Bakla! So yun yung sikreto nila, yung halaman sa tabi nila.
Ito, sir, yung sekreto namin yung manok.
Huh? Ang sikreto doon nila sa ramen nila, itong manok na to, dito sila kumukuha ng balahibo. <laughs> Ba bago kayo nagbubukas, nagre-ritual kayo dyan.
Oo naman, sir. Nananalangin kami dyan ng anim na raan, anim na put anim na ama namin. <laughs>
Eh, kung susukatin mo yung gutom mo sa facial expression mo, paano? Parang nasa C R lang eh.
Sa kabila kayo?
Ay.
Sige po, doon ba naman po kami? Sa una na. Ang mahirap nito, tayo yung naunang dumating dito. Dumadami ang alagad ng mga sakim sa ramen.
Alagad ng ramen.
<laughs>
Kami ang tunay na ramen ranger.
Kuya, kami yung una sa pila ha.
Sige po.
Paano yung may mga nakapila na?
Dining po ba take out?
Dine in. Sa cashier sa baba? O sige. Tayo din yung mauna. Kita niyo kung gaano kadaming pila yan. Pinipilaan, no? Ang problema, kami ang nauna dito. Ngayon, tayo ang nahuli. Paano mo ipapaliwanag yun natin?
Masingitan kayo.
Ha?
Masingitan.
Dumating kami dito, parang apat na katao pa lang kami.
five, five P M
Pa, pusila ko lang yung araw, nandito na kami. Okay lang naman eh.
Pakita mo may ebidensya sa ano, sa vlog, sa video.
May ebidensya dito.
Mabilis lang naman po eh.
Mabilis lang naman daw.
Bilis na kasi dalawa.
Ilang minuto ang serving niya? ten minutes.
O sige, ang may-ari ba nito talaga hapon?
Hindi po.
Ikaw hapon ka ba?
Hapon ka ba?
May itim lang ako eh, pero hapon ako. <laughs> Hindi, joke lang.
Saktong-sakto, oh. Number one, first time, oh.
Many unbearable hours later. Later.
Ilang oras na nakakalipas, nandito pa rin kami.
Much later.
Nagtataka ako kung anong meron sa ramen na to eh. Ay.
Tataka ako bakit ako sumama eh.
Ano pangalan ng ramen na to?
Yatay.
Fifteen minutes later. Two hours later.
Magpapasko na! Nandito pa rin kami.
The next day.
Ay, congrats guys. Umusod tayo. Umusod tayo isang hakbang.
Four to six days later.
Diba? Parang pakonti lang na pakonti yung tao, no? Tingnan mo sa likod.
Padami ng padami, bro. Oh, umabante na, umabante na. Tara na. Time check. Mag-New Year na, nandito pa rin kami.
Hi daw.
Hi daw kami.
Yung
Parang pamilyar siya sa akin.
nakikita ko yung sa mga T V commercials ng A B S C B N.
Sulit ang thirty pesos ko!
Pamilyar, pamilyar.
Kulas! Kulas! Kulas!
One hour later!
Parami ng parami ng mga tao sa likuran. Paramen ng paramen. Kasi ba't dito pa tayo pumila eh? May, may ramen naman dun eh. Kasi pili ko hindi ka, hindi ka masasarapan doon. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Kasi mabilis mo na siya makukuha.
Ah.
Mm. Wala kasi doon pila pero may ramen doon. Dito pinaghihirapan mo yung ramen. Kaya sa gutom mo, gano'n siya kasarap.
May mga bagay talagang masarap ano, kainin pag pinaghihirapan.
May hugot ka dun eh.
Ano sa'yo? Ano sa'yo? Tantan ka? Ay.
Naririnig ko, ang dami mong orderin eh. Ano ba mga orderin mo?
Basta may spicy and may medium spicy.
Tapos narinig ko parang lahat binabanggit mo. Baka gusto mo tirhan kami. Girlfriend mo? Kayo ba?
Di po, friend lang.
Ano orderin mo, ate?
Tantan men.
Oh yun, Tantan Men, kapareho sa'yo. Sobrang anghang ng Tantan Men, kaya doon lang tayo sa normal na ramen.
Spicy. Sobra ba yan? I'm not sure.
Sabi ko sa'yo, tirahan mo kami, inuubos mo lahat yan eh.
Suko ko na ba?
Konti na lang eh.
Sumusuko na tong kaibigan ko eh. Pumila kami dito, magpapasko ngayon, Holy Week na, wala pa rin yung ramen namin. Aabutin tayo ng twenty eighteen dito yata. Eh, mukhang lakas kumain nung kasama mo, no? Ang payat-payat. Magtira ka, magtira ka.
Pepe. Super na tantan.
Eto na yon. Waiting game na tayo.
Summarize natin. Ilang oras tayong, ilang oras tayong pumila?
Tignan natin. Kanina may araw pa eh.
Gutom po yan.
Inabot na tayo ng Labor Day dito. Medyo nauuhaw na ako, pahingin mo na boy ha. Laki ng R C oh. Siyempre, ikaw ba naman mag-antay ng ilang oras, di ba? Talaga uuhawin ka eh. Oh? Ibang klase, no? R C!
Sulit ang one hundred pesos ko!
Oh, ayun na yung ramen ko.
Ano yan?
Mozzarella cheese balls.
Maanghang to.
Sweet chili.
Ba't ma?
Kano yan?
Maanghang? Bawal sa akin maanghang eh. Bawal sa akin maanghang. Sa'yo na. <laughs> Joke lang. Mozzarella cheese. Maanghang daw to ha. Bawal sa akin pero try natin kung may epekto sa akin to. Taas ang acid ko eh. Okay naman siya.
Kasi isa, isang subuan dapat lang.
Ma Maasa naman. Masarap siya. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Sa wakas, sa wakas, sa wakas, dumating. Ramen! Anak ng bading. Isang isang taon. Sobrang saya, di ba? Sa wakas, may ramen na. Sobrang laki ng ramen, one thirty-five. Ate, anong masasabi mo? Mas naunang dumating yung order namin.